Hello class! Welcome to our YouTube channel. At sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang mga paraan kung paano tayo makaipon ng pera. Bakit ba natin kailangang mag-ipon? Para meron tayong emergency fund kung sakaling meron tayong mga hindi inaasahang bagay na mangyayari sa ating buhay, or kapag mawawalan ka ng trabaho, at least meron kang emergency fund. Kailangan natin na mag-set up ng emergency fund ng at least six months to one year ng ating monthly expenses. So kapag may monthly expenses tayo na twenty thousand, kailangan nating mag-set ng emergency fund na kapag six months, so twenty times six, so at least one hundred twenty thousand na emergency fund. So, ready na ba kayong malaman ang mga paraan kung paano tayo maka- makaipon ng pera para rin sa ating retirement? First is, we have to or kailangan nating mag-set ng financial goals. Bakit natin kailangan mag-set ng financial goals? Kasi dito natin makukuha ang ating savings. So, twenty twenty-four na ngayon. So, kailangan natin from five thousand, gawin natin ten thousand ang savings, twenty thousand, or ilan man yung gusto mong masave sa loob ng isang taon. So, dahil twenty twenty-four na, we will have to change our mindset and we have to achieve financial breakthrough. Mag-set ng financial goal at magkaroon ng specific na target kung magkano ang gusto mong maipon every month or every year. Dapat maging realistic tayo sa ating goal. Huwag tayong mag-set ng goal kung hindi lang rin man achievable. Kung kunyari, magsiset ka ng goal na one million ang isi-save mo ngayong taon. Pero ang iyong sweldo lang is twenty thousand. So, alam na natin na hindi natin marireach ang one million sa isang taon except na lang kung mananalo tayo ng loto. Pero kapag hindi iyan ang naging senaryo, hindi talaga natin ma-achieve ang one million sa loob ng isang taon kapag meron lang tayong twenty thousand na sahod. So ano ang dapat natin gagawin? Halimbawa, kung ikaw ay may sahod na twenty thousand pesos kada buwan, automatic iipunin mo na ang at least ten ng iyong sahod. Kung twenty thousand yan kada buwan, ang ten percent ng iyong sahod ay two thousand pesos. Tama, meron kang masisave na two thousand pesos per month. At kapag may two thousand pesos per month ka, meron kang tumataginting na twenty-four thousand sa loob ng isang taon. So see, sa pagsiset pa lang ng financial goal, alam na natin na tayo ay makakaipon. Ang kailangan lang natin is yung ating mindset na kailangan gagawin mo talaga ang iyong financial goal. So you have to save, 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 and save. Pangalawang paraan is ang para makaipon ng pera ay ang pagtitipid or tayo ay magtipid. Siyempre, pero hindi yung to the extent na hindi mo na bibilhin yung mga needs mo dahil nagtitipid ka. No, magtipid tayo sa maayos na paraan. Iwasan natin ang paggastos sa mga bagay na hindi importante at maghanap ng mga paraan para makasave sa ating daily expenses. Bakit? Kasi kapag bibili tayo or gagastos tayo ng mga bagay na hindi importante, madadagdagan ang ating expenses. At kapag madadagdagan ang ating expenses, kunti na lang ang matitirang pera. At kailangan din natin na ang formula sa ating pagsisave are income minus savings is equal to expenses. Automatic na maglalagay tayo katulad ng first natin, yung, yung halimbawa natin na mag-set ng financial goal, automatic na ang two thousand kada buwan ay ilalagay na natin sa ating savings at yung matitirang eighteen thousand, yun na lang ang ating magiging expenses. Okay? So, kailangan din natin sa pagtitipid, maunawaan yung wants at saka needs. So, yung needs is yung mga kinakailangan talaga natin sa pang-araw-araw ng ating buhay. Samantalang yung wants ay yung gusto lang natin pero hindi naman din natin siya talagang kailangan na kailangan na pwede tayong mabuhay kahit hindi natin yan bibilhin. Pero hindi rin ibig sabihin na hindi ka na bibili ng iyong wants. Pwedeng pwede ka bibil-, bumili ng wants kapag marami ka ng pera. Pero kapag tamang-tama lang ang iyong sweldo, kailangan nating iwasan ang paggastos ng mga bagay na hindi importante. Ano ba yung mga needs ng mga tao? Siyempre, kailangan natin ng bahay. Kung wala pa tayong sariling bahay, kailangan iset aside na natin yung rent natin sa bahay kung nagre-rent pa lamang tayo para hindi tayo paalisin ng may-ari ng bahay. Next is ang pagkain. Kailangan na kailangan ng tao ang pagkain, kaya automatic din na maglalagay na tayo ng expenses sa ating pagkain. Next is ang tubig. Diba? Medyo mahirap gumalaw sa bahay kung walang tubig. Kahit ang pagluluto, hindi natin magagawa kung wala tayong tubig. So, kailangan magpipay tayo ng ating water bills time to time. So, and another, mga damit at saka yung electricity. So, ito ay some of the needs of the people lamang. Marami pa tayong mga needs pero hinighlight lang natin sa videong ito yung limang uh, needs ng mga tao. Ano yung makong-consider natin na wants? So, magiging wants ang isang sasakyan kung gusto mo lang bumili ng sasakyan dahil gusto mo mapakita sa ibang tao na meron kang sasakyan. Pero kapag bibili ka ng sasakyan, kailangan nating maintindihan na meron itong maintenance. Kailangan din natin na meron tayong ekstrang pera para sa gasolina at saka sa maintenance nito. Pero kapag bibili ka ng sasakyan dahil need mo sa iyong business, wala tayong magiging problema dyan. Pero kung gusto mo lang ipagyabang ang iyong sasakyan, please wag mo na lang gasto, wag ka na lang bumili kung yan lang ang iyong purpose. At saka yung mga mamahaling mga gadgets. Dahil kailangan wag tayong padalos-dalos sa paggasta, lalo na't nakakatanggap tayo ng pera, unahin natin ang wants, unahin natin ang needs, rather, unahin natin ang needs bago ang wants. Next ay ang iwasan ang utang. Aray, utang, utang. Sino ang maraming utang dito? Huwag tayong mahiya. Pero kailangan nating tandaan na merong good debt, good debts at meron ding bad debts. Ang ibig sabihin dito na iwasan ng utang ay yung bad debts. Bakit? Magiging ganito tayo katulad ng sa picture. Napasan-pasan natin ang ating utang or bumabaon na tayo sa utang kapag hindi natin siya iiwasan kapag bad debts. Bakit? Hindi maganda ang kumuha ng utang kung hindi naman talaga kailangan. Ano ang example? Kapag tayo ay mangungutang dahil gusto nating bumili ng bagong cellphones, gusto natin bumili ng mamahaling mga bags, at saka gusto nating bumili ng sasakyan.
Pero kapag umutang tayo dahil gusto nating magnegosyo, gusto nating mag-invest sa real estate, or any investments na gagamitin natin ang ating utang para magkaroon tayo ng assets na ang assets ay magkakaroon din ng sarili niyang income, wala tayong problema dyan. Pero kung uutang lang tayo dahil gusto lang natin bumili ng kahit ano-anong mga bagay na yan, huwag mo na lang gagawin dahil kapag ginagawa natin ito, hindi tayo makakasave ng pera at saka meron pa tayong interest na babayaran. So, iwasan natin ang utang lalo na kung ang utang ay bad debts. Pero kung good debts yan, gusto mong inegosyo, gusto mong i-invest, at kahit ano pang gusto mo na makaka-generate yan ng income, wala tayong problema dyan dahil ang income na ang magbabayad ng iyong utang. Next is maghanap ng additional sources of income. Ga- guys, hindi tayo or walang tao na mayaman dahil isa lang ang source of income nila. Kailangan hindi lang tayo mag-stick sa isang source of income katulad ng sweldo natin dahil hindi talaga ito uh, makakabilin or makakabigay ng financial freedom. So, kailangan aside sa ating sweldo, marami pa tayong mga side hustles or part-time jobs. Magnegosyo tayo para madagdagan ang ating savings. So, according sa Money Talks with Paul, meron siyang binigay dito na paano natin makakreate, paano tayo makakreate ng multiple streams of income. So, pwede tayo sa dividend or paying stocks, bumili tayo ng shares para meron tayong dividends after. Mag-rental property, so bum- bumili tayo ng mga properties na paupahan para sure na ang ating monthly income. Kahit na nag-loan ka lang para bumili ng uh, properties or bo- para gawin ang bo- gawing boarding house, okay lang yan kasi sure tayo na mababayaran mo ang iyong utang per month. So, meron din tayong YouTube channel. Gumawa tayo ng YouTube channel kung meron tayong content na gusto natin na matutunan din ng ibang mga tao. Then, online business. Marami na tala-, marami na talagang gumanda ang buhay dahil sa online selling. So, marami ng mga celebrities o mga kilalang personalidad na gumanda ang buhay dahil sa nagbibenta sila online. At sa pagbibenta online, marami tayong marireach na mga customers kasi wide ang range ng ating market. Affiliate marketing and also owning a laundromat. So, pwede tayong magsari-sari stores or mag-grocery stores sa ating bahay. Pwede din tayong magbenta ng mga street foods or mga barbecue or mga apparel, rent to own or ready-to-wear items or kahit ano-ano pang pwede nating pagkakitaan. Part-time jobs kung meron kang meron kang skills or talent like singing. For example, magaling kang sumayaw, pwede kang mag-part-time sa mga wedding events, birthday events as a singer. Or kung ikaw din ay marunong sa photography, so huwag kang magdalawang isip na gawin din yang part-time jobs dahil marami na ngayon ang gusto na mag-capture ang kanilang best moments sa kanilang life. So, para, para sa paraan kung paano tayo makatipid ng pera, kailangan maghanap ng additional sources of income kasi the more sources of income, the more income and also the more savings. So, para sa summary natin, meron tayong pa-, para maka, para, para maka, maka-save tayo ng pera is mag-set ng financial goal. Number two, kailangan magtipid. Number three, iwasan ng utang. At saka number four, maghanap ng additional sources of income. So, yun lamang po ang apat na paraan kung paano tayo makaipon ng pera. And take note guys, marami pang paraan para makaipon ng pera. Hindi lamang itong apat na ibinigay ko. Pero itong apat na to ay magiging, uh, guide nyo na kung paano kayo makaipon ng pera. So thank you so much class or guys for listening. And don't forget to subscribe to our YouTube channel para mas marami pa tayong matutulungan. God bless!